Ulat sa Bayan ni Punong Lungsod Vicente Belen Amante. Sa pagbabalik sa paglilingkuran ni Punong Lungsod Vicente Belen Amante ay ipinagpatuloy ang mga programang tunay na tumatak at nagpatingkad ng serbisyong Amante. Mga programa at serbisyong sa kanyang malawak na kaisipan nagsimula at binuo. Panunungkulang higit na nakilala na mayroong continuity and good governance for a stronger unity and progress. Ipinagpatuloy ang mga programa sa edukasyon, kalusugan, serbisyong panglipunan, kahandaan sa kalamidad, kaayusan, kapayapaan, pangkabuhayan, kapaligiran, at ang episyenteng pagbibigay ng serbisyo publiko. Yan ang mga pangunahing programa ng Administrasyong Vicente Belen Amante. At sa muling pag-arangkada ng biyaheng Administrasyong Amante ay agad na pinagtuunan ang mga programa ng edukasyon. Matapos na masiguro ang kahandaan ng lahat ng mga pampublikong paaralan sa muling pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral, siniguro din na sapat ang mga paaralan at may maayos na pasilidad ang mga mag-aaral. Patuloy na ugnayan sa mga sibikong samahan para sa pagtutulungan at pagdadamayan sa pagkakaloob ng mga gusaling panuruan. Pinagsumikapang masiguro, maayos at mabilis na maproseso sa pagkakaloob ng scholarship sa mga mag-aaral. At para sa kalidad na edukasyon ay binuksan na ang maraming kurso sa pamantasan ng lungsod ng San Pablo. Patuloy na pinalakas ang mga programang pangkalusugan. Patuloy pa rin ang pagpapatupad ng mga regular na programa. May one hundred eighty thousand sixteen ang nabakunahan ng primary at booster shots laban sa COVID nineteen. Ang San Pablo City General Hospital ay nakapagbigay ng serbisyong medikal sa mahigit eighteen thousand inpatients at seventeen thousand outpatients. Nakapagsagawa ng may nine hundred major at minor operations. May three thousand na buntis ang nabigyan ng prenatal at postnatal care. Samantalang ang pasyenteng nabigyan ng dialysis services ay umabot na sa four thousand seven hundred seventy-eight at ang iba pang mga programa. Ang launching ng Konsulta PhilHealth Program batay sa Universal Healthcare Law. Seminar ukol sa Tobacco Control Program. Pagsuporta sa Pinas Lakas campaign ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos.
Turnover ng isang unit ng ambulance mula sa Department of Health. Pre-marriage counseling para sa Responsible Parenthood and Reproductive Health. Pre-marriage Orientation and Counseling Program. Family Development Sessions at Responsible Fa- Parenthood Family Planning sa mga miyembro ng Pantawid Pamilya Program o four P's. Surgical Outreach Program on Family Planning Services. Training Seminar ng Adolescent Health and Youth Development Programs. Operation Timbang Plus at Supplemental Feeding Programs sa walumpung barangays. Habang ang San Pablo City General Hospital ay patuloy na pinalalawig ang serbisyo sa pamamagitan ng pagbili ng mga hospital equipment, dialysis machine, at karagdagang bagong gusali o ang S P C G H. Maging ang mga serbisyong panlipunan ay siniguro pa ring mahusay na naipatutupad ang mga programa, gaya ng ang mga senior citizens, persons with disability, at solo parents ay sinisigurong napangasiwaan ang pag-i-issue ng I D para sa mga miyembro at naipagkaloob ang mga benepisyong nakapaloob sa ilalim ng batas na sumasakop dito. Ang Comprehensive Indigency Assistance Program na kanyang pinasimulan noong kanyang mga unang termino ay siniguro rin na patuloy na nagkakaloob ng serbisyo sa mga San Pableño. Tuloy-tuloy pa rin ang ika nga'y serbisyong from womb to tomb. Nakatulong sa mahigit twelve thousand seven hundred fifty na mamamayan ng lungsod at nagkaloob ng thirty-seven million three hundred ninety-seven thousand nine hundred thirty-five point nine two pesos na assistance. Siniguro din ang kahandaan ng lungsod sa mga kalamidad. Naipatayo ang Multipurpose Evacuation Center na kauna-unahan sa buong Calabarzon sa tulong ng PAGCOR, D P W H. Patuloy ang isinasagawang pagsasanay ng Search and Rescue Team ng C D R R M O tulad ng High Angle Rope Rescue Training. Tuloy-tuloy din ang mabilis na pagresponde ng Emergency Response Team sa mga aksidente sa lansangan at iba pang mga emergencies. Gayon din ang mabilis na paghahanda at pagtugon sa mga nagdaang bagyo sa agarang pag-activate ng Incident Command Post ng City Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang mga programa para sa kaayusan at kapayapaan ay binigyan din ng mahalagang prioridad. Ang pagtanggap nina Congressman Loreto S. Amante at Mayor Vicente B. Amante ng clearance o certification mula sa D I L G para sa kanilang removal o delisting sa Interagency Drug Information Database. Simula December twenty twenty-two ay mayroong muling dalawamput isang barangay ang nadeklarang drug-cleared barangay.
Ginanap ang opening at turnover ng Balay Silangan Reformatory Facility para sa mga drug offenders na kauna-unahan sa buong lalawigan. Ginawaran ang San Pablo City Police Station ng C S O P Best Practice City Level Category, Regional Winner sa pamumuno ni na Police Lieutenant Colonel Joey B. Lucas, Chief of Police, San Pablo City Police Station. Itinanghal namang National Outstanding Policewoman ng lungsod, sina Patrolman Maria Paula G. Antona na ginawaran bilang Outstanding P C A D Junior Police Non-Commissioned Officer at si Police Master Sergeant Maria Danica Eve A. Camado bilang Outstanding P C A D Senior Police Non-Commissioned Officer. Regular na isinasagawa ang inspeksyon sa mga business establishments gaya ng mga bars, nightclubs at resto bars. Kaisa ang mga liga ng barangay ay patuloy ang mga programang kontra illegal drugs, kaya't isinagawa ang Clearing Orientation and Workshop para sa drug-cleared barangay. Dagdag pa dito ang magkasamang pagdalo sa programa ng pamahalaang lungsod ng San Pablo ng dalawang mataas na lider ng bansa. Dumalo sina Chief Justice Alexander G. Gesmundo at Executive Secretary Lucas P. Bersamin, dating Chief Justice, sa ginanap na groundbreaking ceremony at turnover ng land title para sa pagtatayo ng makabago at modernong Hall of Justice sa may one point five hectare na lupa na donasyon ng lungsod. Kinakailangang higit na pagtuunan ng pansin ang mga programang pangkabuhayan kaya't isinasagawa ang mga sumusunod. Patuloy na pagpapaunlad ng mga kooperatiba sa lungsod sa pagtataguyod ng City Cooperatives Office. Pagsasagawa ng mga cash for work programs para sa mga walang trabaho sa pamumuno ng PESO Office at pakikipagtulungan ng D O L E four A. Konsultasyon sa mga opisyales at miyembro ng San Pablo City Chamber of Commerce and Industry at ang pagsasagawa ng South Luzon Business Summit Conference na gaganapin sa susunod na taon. Sinimula ng entrepreneurship training at pagkakaloob ng iba pang mga technical assistance upang palakasin ang mga kooperatiba sa lungsod. Patuloy ang mga isinasagawang job fair o job placement assistance sa D O L E Tupad Program at sa Government Internship Program ng Public Employment and Services Office. Samantalang sa programang panturismo naman ay humakot ng awards ang lungsod sa naganap na third D O T Calabarzon Region Excellence Award noong December twelve, twenty twenty-two. Nagwagi ang Sampaloc Lake bilang People's Choice Award for Destination and or Attraction. At ang lungsod ng San Pablo ay naging top seven sa same-day tourist arrival.
Ginawaran naman ng plaque of recognition ang samahan ng mga bangkera sa lawa ng Pandin para sa community-based tourism at ang Casa San Pablo bilang People's Choice Award for Accommodation. Nangangahulugan din ng dagdag kabuhayan kaya't isinagawa ang Filipino Brand of Service Excellence Seminar para sa mga stakeholders. Kasabay din ito ng rehabilitation ng Balagtas Boulevard na isang heritage site at pinakamatandang kalsada sa lungsod. Higit pang pinalakas ang proyektong pang-agrikultura sapagkat ang pangunahing programa ng Administrasyong Vic Amante ay ang kasiguruhan sa pagkain, gaya ng pagsasanay para sa mga magsasaka ukol sa production and management at pest and disease management ng mga produktong pang-agrikultura, pagsasanay sa produksyon, pamamahala at rehabilitasyon ng mangga para sa mga mango farmers, seminar on calamansi production and management, information caravan on coconut farmers, financial assistance sa mga agricultural entrepreneur, seminar on mango production and management, seminar on cassava processing. Namahagi din ng mga fertilizer discount vouchers sa mga corn cassava farmers. Nagkaloob din ng mga farming machinery gaya ng rice transplanter, multipurpose shredder decorticator, incubator with hatchers sa iba't ibang farming associations. Namahagi din ng mga tilapia fingerlings sa ating mga mangingisda ng Pitong Lawa. Ang lahat ng mga ipinatupad at ipatutupad pang mga programa at proyekto ng lokal na pamahalaan ay kinakailangan ng epektibo at episyenteng pagbibigay ng serbisyo publiko. Serbisyong may malasakit, serbisyong may ngiti. Kaya't agad na pinulong ang mga pinuno ng mga tanggapan upang tukuyin ang mga pangunahing programa at masiguro na mabilis na nakatutugon sa bawat pangangailangan ng mamamayan. Inilatag ang mga programa at proyekto ng lokal na pamahalaan sa ginanap na Executive Legislative Agenda na ipatutupad sa nalolooban ng tatlong taon. Pinadalo din ang ilang mga kawani sa iba't ibang mga seminars at mga pagsasanay para sa epektibong paglilingkod. Itinaas ang sweldo ng may eight hundred fifty-four na casual at job order employee ng Executive Branch at two hundred fifty-three employee ng Legislative Branch mula sa dating dalawang daang piso. Ang naging suliranin sa waste disposal ay unti-unti na ring naisaayos sa muling pagbubukas ng sanitary landfill na ngayon ay recovery facility at naipagpatuloy na ang pagkuha ng mga basura sa may tatlumpu't tatlong barangay. Ang lahat ng mga programang napagtagumpayan at patuloy na isinasakatuparan at napasimulan sa unang taon ng paglilingkod ay umani ng mga karangalan at pagkilala. Tulad ng kabilang si Mayor Vicente B. Amante sa top ten city mayors ng Calabarzon.
National Awardee ang lungsod ng San Pablo para sa twenty twenty-two Gawad Kalasag Seal and Special Awards for Excellence in Disaster Risk Reduction and Management and Humanitarian Assistance. Ginawaran ng Plaque of Recognition si City Accountant Arlene M. Beltihar para sa Falga Excellence Award mula sa Philippine Association of Local Government Accountants. Iginawad ang Certificate of Recognition ng D I L G Laguna sa lungsod ng San Pablo ukol sa pagpasa ng lungsod sa twenty twenty-two Good Financial Housekeeping. Isa pang parangal ang ipinagkaloob sa lungsod para sa twenty twenty-two National Anti-Drug Abuse Council Performance Award. Ang award ay ipinagkaloob ng D I L G, Dangerous Drug Board at Philippine Drug Enforcement Agency. Mayor Vicente B. Amante, pinarangalan ng P D E A. Iginawad ang plake ng pagkilala na nilagdaan ni P D E A Regional Director Brian B. Babang bilang pagkilala sa mahalagang tulong ng pamahalaang lungsod ng San Pablo sa kanilang Barangay Drug Clearing Program at suporta sa Anti-Drug Strategy and Philippine Development Plan. Nakasaad sa plake na ang lungsod ng San Pablo ay maituturing na isang drug-resilient community. Mayor Vicente B. Amante, ginawaran ng pagkilala ng B F P S P C Fire Station kaugnay ng pagdiriwang ng Fire Prevention Month para sa pagkilala at pasasalamat ng B F P S P C F S sa lubos na pagtulong at suporta ng punong lungsod. Ang lungsod ng San Pablo ay isa sa potential passers ng Seal of Good Local Governance twenty twenty-one, kung saan siyam na lamang na local government unit sa Laguna ang nakapasok sa nasabing award. Ginawaran ng plake ng pagpapahalaga at pagkilala ng San Pablo Bar Association at Integrated Bar of the Philippines Laguna Chapter noong September twelve, twenty twenty-two si Mayor Vicente B. Amante bilang isang tunay na lingkod bayan at may tunay na pagmamahal, pagmamalasakit sa mga kapuspalad, sa mga mahihina at sa walang sawang pag-aaruga sa may karamdaman, may mga kapansanan at mga kapuspalad. Inilunsad ang Barangay Information Office at Officer o B I O na magiging katuwang ng lokal na pamahalaan sa pagpapalaganap ng mahahalagang impormasyon at anunsyo hinggil sa programa ng lokal na pamahalaan. Ito ay bilang pagtalima sa Executive Order Number twenty-five Series of twenty twenty-three. Ang digital technology tulad ng online platforms, social media, at iba pang mga digital na kasangkapan ay magiging mga instrumento ng Barangay Information Office upang maabot ang mas malawak na pamamahagi ng impormasyon.
Naging katuwang din si Mayora Jem Castillo sa pagtulong sa mamamayan ng lungsod ng San Pablo. Tulad ng pagtulong sa iba't ibang bahay ampunan, pagbibigay pagkakataon sa mga maliliit na negosyante at negosyo na makabangon muli at makapagbigay ng hanap buhay, pagtulong sa mga senior citizens, pagsusulong ng turismo at iba pang serbisyo publiko. Asahan ang tuloy-tuloy na mga proyekto para sa kapakinabangan ng bawat isang San Pableño. Sapagkat kay Mayor Vicente B. Amante, sa bawat paglilingkod at serbisyong may ngiti, San Pableño ang wagi.